So, for today's video guys, ayun na nga po. First and foremost, gusto po muna magpasalamat kay Meta, kay Facebook, and especially dun sa lahat po ng mga followers ko ngayon sa aking Facebook account. Maraming maraming salamat po. Marami pong mga sumuport, marami pong mga bashers regarding about sa aking rhinoplasty journey. Kasi to be honest, hindi naman po talaga ganito kaayos yung ilong ko noon before. Hindi ganito siya katangos. Malaki po yung gilid niya talaga. So marami pong nagtatanong kung saan ko po siya pinagawa. So, re-reveal ko lang siya sa susunod na videos ko. So, ang focus ko po muna ngayon is syempre magpasalamat muna sa lahat po ng mga supporters ko sa aking Facebook account right now. Kasi medyo naging talagang dumagundong po yung aking Meta. Talagang na-verified po ako ni Meta nang wala sa oras. As in, naging para content creator ang Ate J M yun nang wala sa oras. So, thank you, Doc Cute. Siya po yung nagpaganda ng aking ilong. Siya po yung gumawa ng rhinoplasty ko sa Parañaque Hospital. So, yun po. Um, maraming mga nagsasabi na parang hindi pa rin naman daw nagbago, wala namang nagbago. And as usual, of course, hindi naman nating maiiwasan pagdating sa social media platform ay maraming komento at sari-saring mga opinion yung mga ating mga netizens. So, it's okay lang po, wala naman pong problema dun. But the thing is, syempre, hindi naman po talaga magiging usap-usapan, hindi naman po magiging ganun kadagundong yung aking, um, videos na in-upload sa rhinoplasty, kundi dahil po sa kanila. So, thank you po sa inyong lahat. Whether it's bashers or supporters, okay lang po. Maraming maraming salamat po sa ano pag-boost ng aking, um, social media account sa Facebook. Tapos ngayon po, I have, as what you see, eighteen thousand, uh, ko, uh, tawag dito, um, eighteen thousand reactions, tapos two hundred seventy comments, forty-three shares, and five hundred, almost half a million views. So, naloka talaga ako dyan. Na-verified ako kay Meta nang wala sa oras. So, maraming maraming salamat po. And kaya ginawa ko po itong video na to is just not to inspire other people. And of course, sa mga gusto rin po na, alam niyo yon, magkaroon ng confidence sa kanilang sarili. Hindi naman kasi lahat kayang i-afford. So, may mga tao at may mga bagay na hanggang doon na lang sila. Pero yung may mga tao na gusto nilang mag-boost yung confidence nila. Wala namang masama mag-enhance sa sarili. But the thing is, kailangan lagi ka lang, um, um, buo ang loob pagdating sa gagawin mong isang desisyon. So, kung ano man yung gagawin mong desisyon at alam mong tama sa buhay mo at tama mo, tamang gagawin mo para sa sarili mo, then go for it. Basta kailangan mo lang palagi, syempre, ng lakas ng loob at higit sa lahat, suporta ng mga tao sa paligid mo, and at the same time, prayers, of course. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa aking mga so-, sa aking Facebook, um, Reels followers. Maraming maraming salamat po. After po kasi nito, naging sunod-sunod na po yung mga, um, views ko sa aking Facebook account. So, maraming maraming salamat. Without you, of course, syempre hindi ko ma-reach tong sitwasyon na to. So, for now, kailangan ko po maggawa ng mga iba't ibang klaseng content. Actually, kumo-contest po ako. So, in next previews siguro ng mga Reels ko or videos, mag-upload po ako ng about sa pageantry. So, yun po yung aking tututukan. Then after that, mga It's like ng mga content-content, mga M M mga video-videos, yung mga arte-artihan, gano'n yan. Gagawin din po natin yan. Tapos po, um, basta marami po tayong gagawin content. Supportahan niyo po ako sa aking Reels, supportahan niyo rin po ako sa aking Facebook account, sa TikTok, at the same time sa YouTube channel ko po. Um, sana pa-subscribe rin po, um, J M Palarca. So yun lang, God bless. Maraming maraming salamat po sa aking, sa aking mga supporters, sa mga sumusuporta po at sa mga nag-views pa rin po sa aking Reels. Thank you so much. Bye!